Bilisan mo, Inday, dali. Baka dumating na sila. Ayan yung ulam, yung kanin. Hmm, bagong luto. Mm-hmm. Ayan, ang bango. Hmm. Ayan, ulam. Ay, anak! Dali-dali, bilisan niyo, nakahanda na yung pagkain. Ha? Kamusta?
Ma, grabe. Makita lang natin kanina.
Oo. Ha? Kaya nga.
Hello po.
Mm. Sige, umupo na kita. Kumain na, dali. Mm.
Ay, alam mo, mama mo lahat nagluto niyan. Excited na excited siya ipatikim sa girlfriend mo.
Naman.
Naku, sana hindi na po kayo nag-abala. Hindi naman po ako mapili sa pagkain.
Ay, hayaan mo, kasi hindi na magluluto yung future biyanan mo dahil mapili ka.
Hmm?
Nagluto siya dahil gusto niyang ipakita sa'yo kung paano magluto ng masarap, di ba?
Che! Umanda na naman yung pagka-atribida mo. Inday! Bumalik ka sa kusina, ihanda mo yung dessert. Oh, oh, kumain na kayo, ha?
Yun, yun nga po, okay.
Oh, dali. Mm. Mm. Ah, iha, matanong lang kita, marunong ka ba magluto?
Ah, konti lang po eh. Bakit po?
Abay, syempre, naitanong ko lang para malaman kung talagang maalagaan mong mabuti itong anak ko.
Ma, girlfriend ko pa lang po, hindi pa ho kami mag-asawa.
Ano ka ba, anak? Pag nabuntis mo yan, sigurado, mag-aasawa agad kayo.
Ma,
Mabilis bumigay ang mga babae ngayon. Hmm.
Naku, hindi po. Magtatapos po muna ako at magtatrabaho.
Abay, dapat lang. Hindi mo pwedeng ang anak ko ang trabaho ng trabaho, tapos nagagastos ka. <laughs>
Pag nagtrabaho siya, hindi niya na maasikaso yung anak niyo.
Aba, pwes, dapat ganun. Dapat marunong siya magbalanse. Dapat alam mo kung paano gawin yun pareho. Di ba? Pagkatapos mo magtrabaho, aasikasuhin mo naman tong anak ko.
Naku, magagawa ko po yan dahil alam kong nasa tamang lalaki po ako.
<laughs>
talaga?
Oo naman.
Alam ko rin, nasa tamang babae ako.
Talaga?
Ano naman?
<laughs>
Talaga? Gutom ka na?
Tara, kain na tayo.
Sige po.
Hoy, mamaya pa tayo magmamatamis. Kumain na tayo. Oh, ito, ito. Ito muna, ha? Lalagyan kita, anak, ha? Mm. Oh, gusto mo ba more pa?
Ma, ako na po. Ako na, ma. Ma.
Hindi, ako na.
Ma, okay na, ma. Okay na po.
Ako na. Hindi ka man inaasikaso ng girlfriend mo.
Ma, ako na.
Oh, ito, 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 ito. Itong ulam. Mm. Ito, ito.
Ma, ma, ako na.
Ako na.
Ma.
Ako na, anak.
Ma, ako na, ma.
Ako na.
Ma.
Mm. Ako na, ako na, ako na.
Ma.
Ah,
Ako, ako na po.
Ma.
ah, ay!
Ah, ah!
Ah! Ah!
So, sorry po.
Ay! Ah!
Sorry.
Oh, okay lang, ma. Okay lang. Okay lang.
An anong okay lang?
Okay lang. Okay lang, okay lang. Okay lang.
Hindi pwede yan. Magpalit ka. Magpalit ka.
Ma, okay na. Mamaya na, ma. Kain na po muna tayo.
Magpalit ka.
Ma, hindi na.
Inday! Kumuha ka na damit. Dali! Kumuha ka na pamalit. Mm.
Sorry.
Ma.
Hubarin mo yan.
Ma.
Hubarin mo yan. Naku.
Ma.
Ano ka ba? Hindi pwedeng okay lang yan.
Ma.
Kakain ka ang dumi-dumi.
Eto na po.
Oh, yan. Sige. Tanggalin mo, tanggalin mo. Hindi, yung pulbos. Yung pulbos. Hmm. Dali, lagay mo yan. Akin na nga yan. Ito naman.
Babe, sorry. Wait lang.
Oh, pulbos, yung pulbos. Hmm.
Ma.
Ano ka ba? Hindi pwede yan. Oh. Oh.
Likod, likod. Sa likod, sa likod. Sa likod.
Ma.
Taas mo yung kilikili mo. Mm. Yan.
Nasa tamang lalaki ka nga, pero nasa tamang biyenan ka ba talaga?
Ma. Labo naman.
Ano yun?
Ah, wala po. Ah, kinukwento ko lang po sa kanya yung post nung ah, nanay nung dating ah, girlfriend ng anak niyo.
Tama. Ah, <laughs> hayaan mo na yung bruhang yan, ha? Hindi ka sa pumapatol sa mga tsakadal.
Ah, panay po kasi kayo comment ng comment eh. Nakita ko lang.
<laughs> Alam mo, mukhang tama ka.
Saan po?
Mukhang papatol na taga ako sa mga tsakadal, gaya mo! Hmm? Halika rito! Halika rito! Halika rito! Halika rito! Ikaw, ha? Ang dami mong epal, ha? At tribida ka masyado, ha?
Wala yata ako sa tamang amo eh!
Halika rito! Gumawa ka pa ng maraming dessert! Gumawa ka pa maraming dessert, ang tindi mo!